Pasado alas sais ng hapon noong Biyernes, February sixteen, nahagip ng C C T V ang grupo ng kabataan na nagtangkang manloob ng isang tahanan sa Barangay Scout Barrio sa Baguio City. Kahapon, February nineteen, natukoy na ng mga kapulisan kung sino ang mga ito.
Uh, yung mga bata po ay pumunta sa Scout Barrio para maglaro po sila ng ano ng ng soccer po. Yung isang bata, uh, nung habang silang naglalakad, naiwan yung isang bata tapos sumilip doon sa bintana ng may wala naman pong nanakaw doon sa bahay.
Ang mga ito galing pa sa ibang barangay na halos isang kilometro ang layo mula sa bahay na tinangka nilang pagnakawan.
Nag-report po yung complainant sa uh, Scout Barrio tapos nakita po sila sa may C C T V po. Kasi may C C T V po doon sa Scout Barrio. Na-identify po sila doon sa Scout Barrio tapos uh, hinanap nila, namukhaan po ng namukhaan po sila dahil dati may may isa doon na dating may ano may ginagawang hindi maganda.
Dahil sa insidente, maigting nang ipapatupad ng barangay ang City Ordinance Number twenty-three Series of twenty eighteen o mas kilala bilang Curfew Ordinance for Minors.
Uh, meron kaming uh, ordinance, uh, yung city, mayroon yung city ordinance na ina, inaano namin yung curfew hour, yun din ang ano namin dito, ini-implement din namin. Eh mas kwan kami pa dito, ta seven o'clock, wala na yung mga kabataan.
Sa ngayon ay pinoproseso na ng Baguio Police Station four ang mga kinakailangang dokumento para maipasakamay ang apat na menor de edad sa City Social Welfare and Development Office. Ikinaalarma din ng mga pulis at ang barangay ang bilang ng mga kabataang nasasangkot sa krimen kaya ang payo nila,
Ang advice lang namin sa mga kabataan dito, please lang, makisunod lang kayo, makikooperate lang kayo sa uh, kwan natin sa barangay. Kwan ko sa advice sana namin sa mga parents, paki-advise yung mga uh, anak nila.
tutulong din sa pagpapatupad ng curfew sa mga kabataan ang mga pulis para matiyak ang kaligtasan ng mga ito. Samantala, tumanggi nang magbigay ng pahayag ang may-ari ng bahay na tinangkang pagnakawan ng mga minor de edad. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.